We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The time.
Good morning, mga kabatchoy. So, ayan, Vlogmas Day, etc. So, hindi natin sure kung anong day ulit ito. So, same blouse, hindi na nakapagpalit si Kabatch. So, ngayon, ang mga haul natin sa inyo ay from Taytaytiangge. So, itong mga to ay, tawag dito is terno. Terno, terno. So, may mga reregaluhan tayo. Ayan. Terno number 1. Ayan. So, hulaan nyo magkano nakuha ni Kabatch yan. Ayan. Ang tawag dyan is tokong. Ayan. Tokong kasi hanggang tuhod siya. Ayan. Ang cute ng design nito. Sa totoo lang. Ayan. Tapos, pasando style siya. Ayan. Guys. So, next, itong color. So, may nabasa ako online. Ito, trivia uli. Na ang color of the year daw next year sa Chinese calendar is mocha mousse. Yun. Yun lang, share lang. So, this one naman ay terno pa rin. Sando, sando naman siya. Pasando. Ito is kay Kabatch to. Mahilig magsuot si Kabatch ng mga terno na pambahay. Ayan. Short naman to, short. Ayan. Yung isang tokong is for Aling Terry. So, ano yan, mga Christmas gift natin yan sa mga ating senior. So, ito, again, akin pa rin. Ayan, pink siya. Ay, hindi to pink. Ay, hindi. May halong pink purple siya. Ayan. Short to short or tokong sa iba. So, terno-terno pa rin siya. Ang price range sa Taytaytiangge ng mga terno is 182, 150, 180, ganun. Ito, ayan. Pa-blouse naman siya. Pero ayan, konti lang. Masarap kasing ano, pantulog tong mga ganito. Kaya bet na bet ni Kabatchoy. Ayan, next, color red. Terno pa rin po siya. So, kanina, actually kanina lang, ay last night pala. Ang kasama natin is si Nanay Chit, si Cookie, and si Ate Ash, and Ion. Yun, nagtiyanggi-tiyanggi kami. Ito, papakita natin to. Sorry.
So, ayan, may nang istorbo sa ating Taytay Tiangge Home. So, ayan, ano siya? Ito ang kanyang pang-Christmas dress. Ayan, polka dots no red. Ayan. So, ang terno na to, ayan, short siya. Short, short. Then, this one ay sando pa rin. Sando, sando. Ayan. Terno, terno. Kasi mahilig tayo sa terno. Ayan. Again, nag-price range siya from 80 pesos to 180 pesos ang mga terno sa Tiangge. Taytay Tiangge. Dito po yan sa Rizal. So, ito, trench, color pink. Magaganda po kasi yung mga tela doon actually. So, alam nyo na. Ito, may bulsa pa. Oh. So, alam nyo na kung kanino to. Kasi color pink na naman. Isa lang bulsa niya. Color pink na naman siya. Pantulog ko to. Ayan, mga short short. Pambahay. Ayan, mahilig ako sa mga ganitong design. Ayan, yung ganyan lang siya. Ayan, so, ito lahat ng terno natin. Kasi next batch is short, duster, and shirts, and yung mga pangre-regalo natin. So, 1, ito pink, red, 2, violet, 3, yung parang brown, brown, ayan, 4, 1, 2, 3, 4, then 5 tong, brown, ano, dark, dark. So, 1, 2, 3, 4, 5 na terno. So, let's take a picture sa lahat ng designs and color. Ayan. Mga kabatch trend. Yan ang ating mga terno. So, next, punta tayo sa ating duster. Yan, naka-plastic pa. So, re-regalo din natin itong duster. Itong cute ng color nito. Ayan. Yan siya mga kabatch. Ayan. Maganda to. Para sa kanya. I think. So, si nanay pumili ng isang design. Ito. Ayan. French. Maninipis lang po to. Masarap sa balat. Kaya nagugustuhan to ni Aling Terry. So, ang size niya is XL. Kinukuha ko sa kanya XL para hindi sobrang sikip. Ayan. Para ano, kasya din sa akin. <laughs> Yung duster niya.
Ayan. Kapag nagbabakasyon siya dito sa akin. Ayan. So, dalawang klase lang ng duster kinuha natin sa kanya. So, again, ang price, eto, this one ay 180. Ayaw magpatawad ni ate. 180 isa nito. Yung mga terno natin, nakakuha tayo ng 100, ng 150, 80, ganun. So, next, ito, the best to, itong shirt na to. Mga pang ano ko to eh, everyday use. Yung t-shirt, ayan. Ayan. Ano po siya, makapal. Yun ang comment ni Takbong Noel. Makapal ang kanyang tela. So, sukat natin. Ang brand niya is, ayan o, XL to ah, Elite. Pero ang ganda talaga ng tela nito, promise. So, para maiba naman yung ating ano, ating t-shirt, ano, background dyan sa shirt. Ayan. So, ayan. Sa panglalaki to, yung pinili ko na to. Ayan, kasya na sa atin talaga, promise. So, ayan. This one lang ay 150. So, may paggagamitan ako nito sa aking travel. From Asia. Asia tour <laughs> ni Kabatch. So, ito, next. Short naman. Ayan naman. Urban type siya. Ayan, size 34. Ayan. Pero 32 lang si Kabatch. Kasi ayokong ano eh, yung masikip. So, ayan. Trench. Picture. So, size 34 kinuha natin. Ito yung pink. Ayan, may pocket siya sa likod. Nagustuhan na, actually, nagustuhan ni Takbo Noel. Kasi, oh, may pa ganyan pa siya. Ayan. So, same size pa rin, kinuha ko sa amin. Ito sa kanya. Dark brown. Mocha, dark mocha, something ganyan. 34 pa rin, urban pipe. So, ayun nga. May bulsa siya sa likod. Then, may pocket sa harap. Ayan, dalawa. Ayan, trench! So, picture na tayo with the shorts. And kasama t-shirt. So, next, ito. May nakuha tayo doon. 3 for 100. Sa Taytay. Tangge, Tiangge, Taytay. So, tuwing pumupunta po tayo dito ay hindi kasama si Takbong Noel. Kasi wala po siyang tiyaga sa paglalakad at pag-ikot doon. Ayaw po niyang bumibili doon. Subalit, si Kabash ay mahilig sa tiyanggian. Ayan. Ang medyas po ay 3 for 100 feature.
Oh, di ba? Oh, sa mall, di nyo makukuha yan ng 100 pesos. Pero ang ano naman niya is ano, makapal. Ayan oh, ganda ng medyas. So ito, pwede itong pang regalo or personal use. Ganon. So next, ito. Ito yung mga nabili ni Cookie. Ayan. Oh. Kumuha siya ng leggings. Ay, hindi ko alam yung color nito. Parang dark gray. Ayan oh, stretchable po kasi ito. Ang size XL ang kinuha niya. Ayan. Ito na po ang pa-Christmas natin kay Cookie. So, pinapili natin siya kasi mahirap naman kukuha ng hindi naman pala niya gusto. So, hindi ko ba rin tong t-shirt na to para makita niyo. Actually, pwede itong pang ano, baggy weather. So, ayan ang kanyang t-shirt. XL. Ayan. So, ito, di ko babanggitin magkano presyo nito. Yung mga to. Kasi, ito po ay regalo natin for Cookie. Si Cooks. Ayan, XL siya. Cotton talaga siya. Oh, ang ganda ng tela. Puma to, Puma. Pinili niya red. Siguro pang Christmas ni Cookie to. Tapos ito, favorite color niya. Ito, napupuna ko sa kanya sa t-shirt. Black. Ayan o. Siguro may reregaluhan siya nito. New York. Parang kilala ko na kung sino. Ito ay XL din. Ayan. Ayan. Mga overhands daw to. So, picture. So, next. Ito naman, nakuha ko ang regalo natin kay Chubby. So, hulaan nyo kung sino si Chubby. So, ayan. Nakita lang kasi ako doon sa shirt. Nakalagay, peace, love, Christmas. Ayan, Christmas design. Ayan siya. So, kinuha ko sa kanya ay size large. Kasi baka liitan na agad ang bata. Ganun. So, ayan o. May papajama. Kapartner niyang pajama. Mahaba. Eh, pwede naman tong iganto oh. Tupiin. Kung may reregaluhan po kayo na hindi pa ganun ka, ano, katangkad or something. So, medyo antok na si Kabach. <laughs> Pero still, kailangan natin tapusin ang ating taytaytiangge. So, ayan o. Tiniklop ko siya. Pwede naman. French. Pero ayan, ganyan siya kahaba. Niregalo natin to kay Chabib. So, picture. So, next pa rin. Ito, tatlo. Tatlong dress ni Chabib. Picture tayo ulit.
So, meron dito parang gray. Unicorn. Ayan. Malaki na ang ating kinuha. For Babe. I think size ano to. Large uli. Large. Ayan. Para hindi niya, ano, liitan agad. Nakita na ko dito kasi unicorn. Ayan. Parang rainbow color. Tas gray. Tas next, floral to. Floral design na pink. Pink siya. Ayan. Large pa rin. Siyempre, kinuha natin for Babe. Ayan. Reregalo natin yan sa kanya. Kasi, ano, ang mga damit ngayon sa mga bata, madaling kaliitan. Red. Maputi po kasi si Babe. Again, large. Kaya bagay sa kanya yung mga ganitong color. Color. Ayan. So, picture tayo. 3 for ano to, I think 270. Wholesale price. Oh, so, dyan nagtatapos ang ating taytaytiangge. Ay, may pasilip tayo. Kasi gagawa si Nanay Chit ng bagong kortina ni Kabatch. So, ayan. Nakakita na tayo ng color pink. So, this one, ipapagawa ko to na ano. Tingin ko, ano lang. Dito, kortina sa ating room and mga punda. Yung susobra is punda. Ayan, ayan, ganyan kulay siya. So, ano to, 6 yards ang kuha ko. So, again, ang mga tela po sa Taytay ay napakamura lang. So, this one, nakuha ko siya ng per yard is 45 pesos only. So, sa hindi nakakaalam dyan, nagpapagawa lang tayo ng kortina and mga punda bedsheet kay Nanay Chi. Pero this one, itong nakalagay ngayon sa ating bed ay from TikTok Shop. Ilalagay na lang natin sa description down below ang kanilang link. Kasi nakadami din ako ng order sa shop nila. So, picture tayo sa ating telang pink. Excited na si Kabatch. So, ito pa ang ating tela. Last but not the least, ang gagawin kortina ng nanay. Ayan, ang design ko ngayon. Kasi, ang lucky color sa for year 2025 is green and golden. Ah, golden ba? Tama ba? Oh, I think ganun kasi ano eh, is Year of the Snake. Sa picture.
So, ayan. Medyo humaba na ang ating Taytaytiangge haul. So, sa next year yun, oh. Mamimili pa rin ako ng tela for bedsheet, kumot, and trophy pillowcase. Yun, abangan nyo yun. So, ibubukod natin na video yun, I think. Para maayos-ayos naman. So, ayan. Maraming salamat sa panonood ng aking vlogmas, mga kabatchoy. Ciao!